Sa apat na taon ni Ja Morant sa N B A, marami nang pinakain ng bola ang batang ito. seven footer ka? Walang problema. Pagsisisihan mo pa rin sumabay ka sa kanya. Biruin nyo kasi kahit six three lang ang gwardyang ito, forty-four inches naman ang vertical leap niya. Kaya sa bawat paglipad ni Morant sa liga, siguradong may panibagong biktima ng mga poster niya. Tanungin nyo na lang si Jalen Smith na kulang na lang ay dumiretso sa bench dahil sa kahihiyang binigay ni Ja sa kanya. Pero alam nyo bang bago umarangkada ang kanyang karera, butas ng karayom ang dinaanan niya? Kundi nga lang dahil sa isang pack ng chichirya, wala sana siya sa N B A ngayon. Kaya paano mula sa pagiging isang zero-star recruit sa high school, naging isa sa mga pinakasikat na manlalaro ito? Kung interesado kayo, tara't pag-usapan natin si Ja Morant.
Series. Morant. Oh! A jawbreaker!
Pero bago tayo mag-umpisa, may ipapakilala muna ako sa inyo, ang one x bet. Tara't gawin natin mas interesting ang panonood mo ng basketball dahil pwedeng tumaya rito sa mga paborito mong koponan, kahit na ano pang liga yan. Hulaan lang kung sino ang mananalo, mag-o-overtime ba o hindi, at matsambahan mo lang ang mga ito, ay sure na ang panalo mo. Ganun lang kasimple. At lahat ng liga nandito, FIBA, N B A, Euroleagues, P B A at marami pang iba. Kaya mag-register na at maglaro at gamitin na rin ang ating promo code para sa bonus sa inyong unang deposit up to seven thousand pesos. Dating walang pumapansin, ngayon naging sentro ng atensyon ng N B A. Sinong mag-aakala na ang batang ito ay ukit ng malaking marka sa liga? Mapausapang basketball o kahit kontrobersiya pa. Lumaki kasi siya sa isang maliit na bayan sa Dalzell, South Carolina at salamat sa kanyang tatay na isa ring basketballista, nagkaroon siya ng katuwang sa pag-abot ng pangarap niya. Pero hindi pa rin naging madali ang unang yugto ng kanyang karera dahil hindi naman siya nabiyayaan ng tangkad ng mga magulang niya. five foot nine nga lang si Ja nang pumasok sa high school kaya inichepwera siya sa selection para sa varsity team nila. Hindi rin kalakihan ang high school na pinasukan niya kaya mas mahirap mapansin para sa kolehiyo kahit na naghalimaw pa siya. Biruin niyo, all-time leading scorer na siya doon, may three A All-State honors at three-time All-Region M V P pa. Pero sa kabila nito, itinuring siyang zero-star recruit at unranked ng E S P N at Rivals. South Carolina nga lang ang Division one college na nag-offer sa kanya ng scholarship. Kaya hindi napapansin noon, tadhana na ang gumawa ng paraan para ibigay kay Morant ang break na kailangan niya. Si assistant coach James Kane nga noon ang nakadiscover sa kanya noong two thousand sixteen, and that was accidentally pa. Dahil chicha lang sana sa kantin ng pakay niya, pero nang masaksihan niya maglaro ng three on three basketball si Morant sa gym doon sa Murray State, mabilis siyang napabilib nito. Kaya dali-dali niyang tinawagan ng head coach nilang si Matt McMahon at kinumbinsin niyang bigyan ng scholarship si Ja. Kung ano ang nakita ni Kane noong araw na yon, malamang kung anong nakikita natin ngayon sa N B A. At walang pag-aalinlangan tinanggap iyon ni Morant. Pero nung una, hindi naman kaagad naging agaw pansin ang stature ni Ja. Bukod sa hindi siya heavily scouted noon at sikat, inakala ng ibang fans na walang ibubuga si Morant dahil sa patpating frame niya. Pero kaagad yung nagbago nang mag-umpisa siyang maghalimaw sa loob ng court. Pinakita niya ang ibang klaseng athleticism niya, averaging twelve point seven points, six and a half assists, and six point three rebounds noong two thousand seventeen. Pero ayan, Warm up pa lang pala niya. Ngayong mas binibigyan na siya ng atensyon ng N B A scouts, mas ginanahang magpakitang gilas si Morant, averaging twenty-four and a half points, ten assists, six rebounds and two steals sa sophomore season niya sa Murray State. He was also named O V C Player of the Game, becoming the first N C double A player na makapag-average na more than twenty points and ten assists per game. Ibang klase. And to top it all off, kumamada pa siya ng triple-double with seventeen points, sixteen assists, and eleven rebounds sa parehong taon. Also becoming the first player sa ligang yon na makapagtala ng triple-double since Draymond Green noong two thousand twelve. Kaya sa mga puntong ito, mabilis na kumalat ang popularidad ni Ja. Mula sa triple-doubles at out of this world na athleticism, naging isa si Morant sa mga pinakainabangang college ballers sa U S noon. At sinakyan niya ang narrative na yan patungong N B A draft. Nagdeklara siyang papasok dito noong two thousand nineteen, pero kahit na mabulaklak ang stint niya sa Murray State, hindi pa rin nawala ang mga nagduda sa abilidad ni Ja, saying na hindi niya kayang dalhin ang pinakita niya sa kolehiyo sa N B A. Kung dati mga kapwa bata ang tinatalo na ni Ja, hindi naniniwala ang iba na kaya niyang gawin yan sa mga big boys ng N B A. Naging issue rin ang frame ni Morant. Masyado ba siyang patpatin at maliit para makipagbanggaan sa mga higante ng liga? Yan ang mga tanong na kailangang sagutin ni Ja, lalo na't second overall pick pa ang kinahinatnan niya. Pinili nga siya ng Memphis noong twenty nineteen N B A draft. Kaya sa rookie season pa lang, dapat handa na siyang patahimikin lahat ng naysayers at haters niya. At yun exactly ang ginawa ni Morant. Inuwi niya ang Rookie of the Year award averaging eighteen points, seven point three assists and three point nine rebounds per game, leading all rookies sa assist category at total points scored. At ngayong established ng kayang kumarga ng M V P numbers ni Ja, ang tanong na ngayon ay kung kaya ba niyang maging leader ng isang prangkisa. Lalong-lalo na para sa isang struggling na kupunan gaya ng Memphis. At sa sumunod lang na season, lalaman kaagad natin ang sagot. Binuhat niya ang Grizz sa playoffs ng twenty twenty N B A season. And hindi exaggeration na sabihin binuhat niya ang team dahil sa play-in tournament na iyon, kumamada siya ng thirty-five points, six rebounds and six assists sa isang overtime win kontra sa Warriors. Ang panalong iyon ang nagbigay sa kanila ng eight seed at ang huling spot para sa postseason. And against the top seeded Jazz, ginulat nila ang lahat ng makasilat sila sa Game one. Sa pangalawang game naman, naghalimaw si Morant scoring forty-seven points and seven assists sa Game two. Kaya kahit na nalaglag sila sa first round pa lang, malinaw sa mga panahon yon na the future is bright para sa Grizz. Sa pangatlong season nga ni Ja, he even improved his numbers, averaging twenty-five points, six rebounds and seven assists per game. Indikasyon ito na hindi pa naaabot ni Morant ang ceiling niya. Pinapatunayan din niyang hindi lang siya puro dakdak at highlight sa loob ng court, kundi kaya niya ring maging mukha at haligi ng isang prangkisa. Kaya sa pangatlong season pa lang niya, hinirang na siyang all-star. He was so reliable kasi na sa isang three-game stretch nga, nag-average siya ng forty-seven point three points. Unang game ng February sixteen, two thousand twenty-two, umiscore siya ng forty-four points and eleven assists against the Blazers. February twenty-six naman nagtali siya ng career high forty-six points sa panalo nila kontra sa Bulls, setting a franchise record for most points in a single game. Nakagad naman niyang binasag two days after, matapos niyang pumuntos ng fifty-two points on twenty-two out of thirty shooting para pataubin ng Spurs. Kaya sa dulo ng twenty twenty-one season, hinirang siyang most improved player. Pero hindi lang ang individual na numero ang nag-improve sa taong ito. Resulta ng kanyang output at leadership, Ang dating laging laglag na Memphis, ngayong contender na para sa top seed sa Western Conference. Salamat sa talento at brilliance ng isang Ja Morant. Sa Game five nga ng serye nila kontra sa Timberwolves, umiscore siya ng thirty points, thirteen rebounds and nine assists, including ang game winner na ito with one second left. And eighteen of his thirty ay sa fourth quarter niya in-score. They eventually won that series at pagdating ng second round, ito ang pinakita ni Morant. Against the Warriors sa Game two, he scored a playoff career high forty-seven points para talunin ng Golden State one oh six to one oh one. Sa laro din yun, he became the third N B A player na magkaroon ng multiple forty-five point games sa playoffs. Ang kalinya niya sa listahan, si LeBron at si Kobe lang naman. Pero bad news lang para sa Memphis na injured si Ja pagdating ng Game three. Kaya nagwagi ang Warriors in six games sa seryeng yon. Sayang dahil may pag-asa sana silang masilat ang Golden State. Biruin nyo kasi sa tatlong games na present si Morant doon, nag-average siya ng thirty-eight point three points sa fifty point six, forty-three, eighty-seven point five percent na shooting splits. Grabe, napaka-efficient. Sa twenty twenty-two season naman, nagpaulan ng triple-double si Morant. Nalampasan pa nga niya rito si Marc Gasol bilang ang Grizzly na mayroong pinakamaraming triple-double sa kasaysayan ng prangkisa, with twelve in total and seven sa season na iyon. Pero sa kabila ng magandang imahe ni Ja sa loob ng court, nababalot naman ng kontrobersiya ito sa labas. February five, two thousand twenty-three, nasangkot sa isang komprontasyon si Morant. Matapos ang game ng Indiana at Memphis, inakusahan ng kampo ni Ja na nanutok ng barel sa mga players ng Pacers. Tinanggi naman kaagad ito ni Morant at sa investigasyon din ginawa ng N B A, wala rin silang nakitang ebidensya na may kahit na anong uri ng sandata ang ginamit. March four, two thousand twenty-three naman, nagsagawa ng investigasyon ng N B A patungkol sa isang Instagram live ni Ja na nagpapakita ng barel oras makalipas lang nilang matalo sa Denver Nuggets. Sa parehong araw din iyon, nag-release ng statement si Morant saying na alis na siya sa team indefinitely at walang kasiguraduhan kung kailan siya babalik. At nag-deactivate din siya ng Instagram at Twitter niya. Nasuspende din siya ng N B A for eight games without pay. Pero only two months after, May fourteen, inulit na naman ni Morant ang Instagram live niya. Nag-flash ulit siya ng barel doon. And for this incident, nasuspende siya ng twenty-five games at inobligang umattend ng isang programa para ituwid ang pag-iisip niya. Sayang kasi eh. Ang ganda na ng pinapakita niya pero tingnan nyo, ito na ang mas tumatatak sa isip ng maraming N B A fans. Kaya ang tanong ngayon, dito na ba magwawakas ang mga kontrobersiyang masasangkot si Morant? Ang masasabi ko lang, sana. Diba?